Mikropono kay kay uh, Ka Sherry, uh, nais po muna natin na hingan ng uh, konting pahayag naman po, of course, ang uh, butihing ina, ang uh, si Missus Uh, Tessie Ibaw po. Nanay, uh, well, konting statement lang po. Alam namin medyo medyo uh, ano, mataas pa yung emotion ni nanay. So, ano po ang inyong nararamdaman ngayon na finally nakasama niyo na po si Sherry?
Magandang hapon po. Ako po yung nanay ni Sherry May. Masayang masaya po ako. Kasi sabi nga ni General Pasha, magpapasko kami at magbabagong taon na masaya. Yun lang naman ang hiniling ko ngayong Pasko. Tuwing magsisimba ako, tuwing magsisimbang gabi ako, sinabi ko sa Diyos na sana, sana ito na yung huling hiling ko sa inyo na sana makasama ko na yung anak ko. Kasi nahihirapan na rin ako. Walang minuto o oras na hindi ako umiiyak. Lagi kong, lagi kong sinasabi sa sarili ko, ano ba ang kasalanan ko at nawala yung anak ko. Sabi ko nga, sana, sana namala, namatay na lang siya para isang ano na lang sa problema ko. Pero hindi pala, ang dali palang magsalita, pero hindi pala yun. Kaya sa ngayon natutuwa ako, masaya, hindi ko ma-explain ang sarili ko. Sa totoo lang, mula nung tumawag siya sa akin, nag-text, nung December twenty-eight, galing kami mag-attend ng kasal at mga past seven ng gabi, nag-message siya sa akin, "Mama, uuwi na ako dyan. Nahihirapan na ako." Doon ako na ano, hindi ko maintindihan ang sarili ko. Sabi ko, sige. Ang sabi niya, dapat kunin niyo ako January four. Sabi ko, bigyan mo kami ng kunting panahon. Pero pag anak pala ang Ano dito, mahirap pala. Kailangan, sabi ko sa sarili ko, kasi siya ang ano, anak ko ang concern dito, kailangan madaliin namin yung mga plano namin. Sa ngayon, natutuwa ako. Hindi ko lang, hindi ko mapigilan ang sarili ko. Kaya gusto kong magpasalamat sa lahat, lahat, una sa Diyos, kay Gob Ben Evardone, kay Mayor, at saka kay General Pasha, sa lahat ng mga kasama niya. Salamat po.
Magandang tanghali po sa ating lahat. Uh, ako nga pala si Gemma Labsan. Uh, kami po yung grupo ng Hands Off Our Children Movement. Uh, kami yung mga magulang na katulad ng sinabi ni Kachancha na kailangan ang mga magulang ay merong lakas ng loob, may tapang at may paninindigan para sa mga anak. Uh, lahat naman po tayo ay dumaan sa pagiging bata, sa pagiging uh, critical sa mga bawat issue ng panlipunan. Pero hindi po sagot ang bawat issue at dahilan para ang mga kabataan o at ating mga anak ay gamitin nila para kalabanin ang mismong gobyerno natin. Ah, kung ang tinuturo ng mga kabataan party list, Anak Bayan, L F S at iba pang mga sinasabi nilang mga progresibo o prenteng organisasyon na kasapi ng C P P, N P A, N D F ay pagtuturo tungo sa pagiging makabayan ng kanilang mga kagrupo, ay bakit naririto po sila ka, sila ka Cheryl, si Ka Chan Chan, sila Ka Amihan, at iba pang mga former rebel na galing sa mga estudyante? Bakit po ganito ang nangyari sa kanila at kinakalaban nila ang gobyerno at gusto nilang pabaksakin? Kami pong mga magulang, bawat po tayo ay meron po tayong responsibilidad sa ating mga anak. Unang-una po, ituruan po natin sila na matakot po sa Panginoon. Dahil po kapag meron po tayong pananampalataya sa Diyos, ang lahat po ng nararanasan po natin ay meron pong tamang kasagutan. Ang hindi po lahat ng nakikita po natin o nararamdaman natin ay negative dahil ang lahat po ito ay uh, nainilaan dahil kaya po namin. Uh, kami po sa Hands Off at sa iba pong mga organisasyon na tumututol o kumakalaban sa deceptive recruitment ng mga kabataan, sama-sama po tayong Uh, manindigan, ipaglaban po natin ang karapatan ng bawat bawat ano, uh, kabataan. Iligtas po natin sila sa kuko ng mga teroristang ito na nakakasira unang-una sa pamilya at nakakasira po sa ating ekonomiya, sa pagpapaunlad po ng ating mga bansa, ng ating bansang Pilipinas. So maraming salamat din po sa iba pong mga uh, dating mga estudyante na, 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 na deceive ng mga grupong ito na nagsasalita, mga, ang mga matatapang na nagsasalita katulad ni Ka Chan Chan at iba pang mga grupo na hinihikayat po sana namin na Uh, bumalik na po kayo sa gobyerno. Ilantad po natin ang maskarang nagtatago dito, ang mga kademonyohang nagtatago sa mga grupong ito. Dahil ang naniniwala po kami na kapag tayo ay nasa tama, tayo po ay magtatagumpay. Maraming salamat po.
Magandang hapon po. Ako si Jacqueline Mendoza. Nanay po ako rin ng isang estudyante na naging N P A. Ah, sa ngayon po, sa tuwing may ganitong nangyayari, sumusurrender po, mas nagiging masaya po kami. At nat-, tuwang-tuwa po kami sa nangyayari sa ibang magulang na nag-, nagkaroon na sila ng pagkakataong magkasama rin. Sa sinabi ngayon ni Ka Sherry na magantay lang po kami dahil darating rin ang aming mga anak, uuwi rin sila. Medyo lumuwag ang pakiramdam ko nun. Sana ganun na rin mangyari sa anak ko. Kung yung anak ko ngayon, ikaw Pon, Queenie, kung nakikinig ka man ngayon, sana naintindihan mo yung naiintind-, nararamdaman ko, umuwi ka na sa atin. Tayo lang ang magsasama mga pamilya. Tayo-tayo pa rin. Tayo lang ang magtutulungan. Sobrang haba na ng inilagi mo dyan. Tama na yan, umuwi ka na lang. At makasama kaming pamilya mo. Maraming maraming salamat.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Luisa Espina po. Ang anak ko po ay dalawang taon na rin nawawala at nasaya ako para sa pamilya ng ah, Ibaw dahil nakakayakap na nila yung anak nila. Ah, yung anak ko pa, ah, wala ko pang alam kung nasaan o ano. Kaya hinihiling ko na katulad ni Sher, ano, ka Cheryl na yan, gusto niya nang sumuko, gusto niya nang humingi ng tulong. Ngunit ah, wala siyang mahingian nung una. Kaya yung mga magulang na ang anak nila inawawala pa rin hanggang ngayon na hindi sumama kayo, hanapin natin ang anak natin dahil tayo lang pamilya ang makakagawa at makakatulong para iligtas sila sa mga mapanlinlang na C P P N P A na to. Na akala ng anak natin ay pagtulong sa bansa, ngunit nalinlang sila. Ang anak natin gusto makatulong pero ang ginawa ng C P P N P A ay niloko sila. Ganito ang gagawin sa anak natin ay huwag na nating hintayin na bangkay na nating mayayakap ang anak natin. Kaya magtulungan tayo, lumabas tayo, hanapin natin ang ating mga anak para matigil na ang pagre-recruit nila sa mga kabataan dahil napakasakit. Mawala na kinabukasan yung anak mo at masira ang pamilya mo. Hindi na normal ang magiging buhay mo. Ah, tuwing gabi iiyak ka, sasabihin mo normal ang buhay mo, gusto mong mag-move on. Hindi eh.
Ah, parang kulang na. Kaya wala na kaming takot. Sabihin nila may Sbarro, may Sbarro. Kuhaan mo ng anak ang isang magulang, pinatay mo na sila. Kaya wala na kaming takot kung ano man ang gawin niyo sa amin. Hahanapin at hahanapin namin ang anak namin. Makita lang namin ito. Kaya ah, sa mga mainstream, ano ba kayo? Ah, hindi nyo kami ilabas para makarating sa mga barangay kung nasaan ang anak namin para malaman nila na hinahanap din namin sila. Kaya nakikiusap ako, ah, magtulungan tayo, lahat tayo, ah, pigilan na tong terorista na to dahil nakakasira ng ating pamilya, pati na ah, ating mga ano, sa, poli- sa ating mga komunidad, lahat-lahat nasisirain nila. Walang mabuting patutunguhan ito. Ah, maraming